Sa bawat kanto, sa bawat kalsadang dinadaanan natin araw-araw, may mga kwentong madalas nating hindi napapansin. Sa likod ng mga kariton, lutuan at plastik na upuan, naroon ang mga taong nagsusumikap para sa kanilang pamilya, ang mga tindero at tindera ng lansangan. Hindi lang ito basta pagkain, ito ay kabuhayan, kultura at koneksyon sa bawat Pilipino. Sa kabila ng hamon ng kakulangan sa puhunan, pagbabago sa teknolohiya at mga krisis na di inaasahan, patuloy silang lumalaban, bumabangon at naglilingkod sa komunidad. Sa dokumentaryong ito, sisilipin natin ang makulay ngunit madalas ay mahirap na mundo ng mga food vendor sa kalsada, kung paanong sa bawat tinda may kasamang pangarap at pag-asa. Ang singaw ng mainit, mabangong taho sa umaga, ang matamis na arnibal na may halong toyo at sago, ang maayang ngiti ng tindero. Higit pa sa simpleng almusal, ang taho ay may kwento. Ito ang kwento ni Mang Mario, hindi niya tunay na pangalan. Isang masayahing ama na ang pagpupursige at determinasyon ay kasing init at kasing sarap ng kanyang paninda. Sa kanyang mukha, makikita ang pagod, ngunit higit pa roon, matatanaw rin ang kislap ng pag-asa at ningning ng isang pangarap para sa kanyang pamilya. Mula sa isang maliit na puhunan, nabuo ang kanyang negosyo. Isang negosyo na bunga lamang ng kanyang sariling sipag at tiyaga. Walang ibang nagtaguyod sa kanya kundi ang kanyang dalawang kamay at dalawang paa. Ang dami ng kanyang mga customer na naghihintay at nag-aabang sa labas ng University of Antique ang patunay ng kalidad ng kanyang produkto at ng kanyang dedikasyon. Ang kanyang pangarap, ang makapagtapos ng pag-aaral ng kanyang anak na kasalukuyang nasa ika-9 na baitang sa University of Antique Laboratory High School.
Sa loob ng halos 10 taon, tahimik na itinataguyod ni Aling Elizabeth at ng kanyang pamilya ang isang munting food vending business na unti-unting nagbunga ng magandang kinabukasan. Hindi agad malaki ang kanilang sinimulan. Ang puhunan nila ay hindi galing sa bangko, kundi sa sipag ng kanyang asawa. Lumipas ang ilang buwan, hindi naging madali ang daan. Marami talaga kaming hinarap na hirap. Halimbawa sa presyo ng manok, minsan mahal, minsan kulang ang kapital. Mga araw ding kakaunti lang ang bumibili. Sa kabila ng lahat, hindi sila sumuko. At noong dumating ang pagkakataon, umutang sila sa bangko upang mapalawak ang negosyo. Unti-unti, natutuhan nilang humawak ng mas malaking operasyon. Noong una, sa tindahan lang kami bumibili. Pero nung lumago na, saka pa lang kami kumuha ng supplier. Ngayon, ang negosyo ay papasok na sa ika-10 taon nito. Ngunit para sa mag-asawa, higit pa ito sa tagal.
Ito ay simbolo ng kanilang pagsusumikap para sa pamilya. Plano nila, hindi lang manatili sa isang pwesto. Ang ideya ng negosyo ay hindi basta sumulpot. Galing ito sa kapatid ng kanyang asawa na noon ay isa ring food vendor sa Manila. Hindi glamoroso ang buhay vendor. Mainit sa araw, nakakapagod, hindi palagi may kita. Pero para sa kanila, ang negosyo ay hindi lang kabuhayan. Ito ay simbolo ng katatagan ng pamilya.
Bihon, empanada at pangarap. Ang kwento ni Aling Luz. Kilala siya sa loob ng University of Antique, isang masipag at matatag na food vendor na kahit pa gabi, hindi natutulog ang isip para sa kinabukasan ng kanyang anak. Mula pa lang ala 1 ng madaling araw, nagsisimula na siyang magluto. Bihon guisado, sopas, banana cue, arroz caldo, at empanada. Isang maagang ritwal na hindi lamang ukol sa paninda, kundi alay na rin sa kanyang pinakamahalagang layunin, ang makapagtaguyod ng pamilyang bilang isang single parent. Utang mula sa bangko ang kanyang naging sandigan upang makapagsimula, dala ang panalangin na sana'y magtagumpay siya. Ngunit gaya ng sinuman, nagsimula muna sa wala. Pangarap niyang hindi lang siya maging tindera, kundi isang matagumpay na negosyante. "Hindi lahat ng panahon maganda ang bentahan, pero sa kabuuan, may kinikita pa rin ako," sabi niya. Sapat para paikutin ang negosyo, sapat para may mapatustos sa araw-araw, at sapat para mabuhay ang pag-asang mapagtapos ng pag-aaral ang anak. Iyon ang kanyang inspirasyon, ang anak, ang kanyang mga magulang, at ang pamilya.
Sa gilid ng kalsada, sa ilalim ng simpleng tolda, may naamoy kang usok ng inihaw na karne, may narinig kang tunog mula sa mantikang kumukulo, at sa harap ng maliit na stall, nariyan si Mang Jeje, nakangiti, abalang naglalagay ng gulay at karne sa bawat shawarma roll. Ngunit higit sa samyo ng shawarma ang mabango sa kwento ni Mang Jeje. Mabango rin dito ang kasipagan, pagtatyaga at paniniwalang kayang paikutin ang buhay mula sa maliit na puhunan, kahit ito pa'y galing lamang sa kita ng pagiging tricycle driver. Hindi lang basta pamamasada, kundi pagtitipid at pagsusumikap, gaya ng pagpapahiram ng pera sa maliit na tubo ang bumuo ng kanilang kapital. Lahat ng rekado, lahat ng timpla, sila mismo ang gumagawa. Sa ngayon, hindi pa raw malaki ang kita, pero sapat na upang umikot ang negosyo, pamili ng karne, gulay, wrap, at sawsawan. Umaga pa lang ay nagsisimula na sila, namimili, nagtitimpla, nag-aayos at tumatagal sa pagbebenta hanggang alas 8:30 ng gabi.
Wala pa raw silang supplier, sa palengke lang kami bumibili. Wala pa kaming stable na suki, dagdag niya.
Higit pa sa init ng taho, sa mahabang hibla ng pansit bihon, sa matamis na halimuyak ng banana cue, at sa mabangong usok ng shawarma, mga kwento ng pag-asa ang inyong nasaksihan, mga kwento ng mga pusong uhaw sa tagumpay, at mga diwang patuloy na nangangarap sa kabila ng hirap. Ang ating mga food vendors, ang siyang mga bituin sa kalangitan ng ating mga lansangan, mga ilaw at haligi ng kanilang mga tahanan, ay hindi lamang nagluluto at naghahain ng pagkain, kundi naghahatid ng pag-asa na kung hindi man sa ngayon, baka bukas o sa makalawa, ang ginhawa rin ng buhay ay kanilang madama. Sila ang nagpapatunay na hindi lahat ng bayani ay nakasuot ng uniporme at may hawak na libro. Marami sa kanila ang nagsusuot ng apron, hawak ang sandok at kutsilyo, binubuhos ang pagmamahal sa bawat luto, bumubuo ng mga alaala sa bawat subo. Nawa'y nadama ninyo ang tamis ng kanilang tagumpay, ang puso nilang nag-uumapaw sa pagmamahal sa bawat kagat at higop. Mabuhay ang ating mga food vendors, ang ating mga bayani sa lansangan.